ها افندم.
الو، إيه يا نور؟ يا حبيبي، عامله إيه؟ الحمد لله. انت صح يا عند إيه؟ والباقي نايمين؟ الأربعة نايمين، ألف صحة. نعمل إيه؟
Land Cruiser ang titimpla natin, bumper bubugahan. Bumper, dalawang bumper. Tingnan natin ang kulay dito. Saka yung side sa ano, masyadong maputi. Kulang sa dilaw. Masyadong maputi. Ang code number niya ay 070. Masyado naman maputi. Sabi okay daw yan. Wala naman. Masyadong maputi ang pondo. Kailangan ganyan, oh. Kailangan natin ng yellow oxide, lemon yellow, saka konting itim. Malayo ang kulay. Adjust natin ang bahagya. Lemon yellow. Ayan, lemon yellow. Ayan, ginawa, dalawang Land Cruiser. Halos ito lahat na nakaparking dito sa harapan. Lahat ito ginawa ng kulay. Yung konti pa. Maputi pa siya. Parang konting, kailangan ng konting ano, kailangan ng konting berde. Saka yellow oxide. Konting yellow oxide pa. Parang greenish yung ano, lemon yellow.